Well, good morning again mga ka-adventure. This is me, Francie, at welcome sa Francie Adventure. At maraming maraming salamat po ulit sa pagsuporta ninyo sa ating channel. At ngayong araw ay Thursday, June six, twenty twenty-four. Nandito tayo ngayon sa Mega Dike, dito sa may Bacolor, Pampanga. At ngayong araw ay papunta tayo sa Porac, Pampanga. At kung bago lang kayo sa ating channel, please don't forget to like, share, and subscribe. At itong daan na to, napakahaba niyan. Siguro estimate ko nasa mga ten kilometers, ano? At ito talaga ang isang nire-recommend ko na bike destination. Napakarami pong nagbabike dito kapag weekend. At ngayon, ang pupuntahan po natin, kung nabalitaan ninyo, ay yung bagong issue na naman sa mga na-raid dito sa bayan ng Porac tungkol sa Pogo Hub. At sa totoo lang po, ano, may nag-comment sa akin ito sa unang vlog ko nung sa hometown ni Mayor Alice Guo na may isang supporter nag-message din sa akin. At sabi nga, ah, sir, meron din pong Pogo sa Porac. At hindi ko napansin noon kasi busy tayo sa paggawa ng vlog. At ayun, totoo pala yung sinasabi ng isa nating supporters. At ngayon, ipakikita ko lang sa inyo yung mismong Pogo Hub. Kaya pupuntahan natin ngayong araw dito sa Porac. At ipakikita ko lang din sa inyo kung ano yung ibang kalagayan na pwede kong maibahagi sa inyo. At talaga namang napakaganda ng araw ngayon, no? At ang sarap-sarap mag road trip dito sa Mega Dike, Porac, Pampanga. At kung mahilig kayo sa mga adventure rides, ito, isa to sa mga marirecommend ko. At pinapaalala ko ulit sa mga viewers natin, ano, ang talagang channel natin tungkol sa mga adventures. At kaya napupunta lang tayo sa mga medyo political issue na pagbablog ay dahil nga sabi ko sa inyo, uh, seryoso ko, tinututukan ko sa balita ito kasi bilang Pilipino at isa na rin sa security na lumalabas ngayon sa balita, nagiging mainit ang Pogo dahil napapabalitang mga Nagiging pugad ng mga Chinese na alam nyo naman nagbabalak na sumakop sa ating bansa. Kaya ganito yung nagiging vlog natin ngayon. At gusto ko lang din ma-share sa inyo, sa mga kababayan natin, ang ganitong issue kasi awareness to eh. Dapat maging aware tayo buong Pilipino, kaya pakishare nyo po. At nagpapasalamat ako sa mga nagmamalasakit, sa mga concern sa kaligtasan natin. At maraming maraming salamat po uli sa mga magaganda ninyong comment. Huwag po kayong mag-alala kasi hindi ko naman din po iniisip ang kalagayan ko na pang sarili. Ito po kasing issue na to ay para sa kaligtasan po nating lahat ng mga Pilipino sa ating bansa. Kaya gusto ko ma-share sa inyo, hindi lang po ang kaligtasan ko ang nakasalalay dito sa pagbablog ko, kundi po ang kaligtasan nating buong Pilipino. Kasi nagiging security threat po ito sa ating bansa. Yung mga lumalabas ngayon na may init na balita sa mga pogo. Katulad po nitong pupuntahan natin ngayon, naglalabasan na ang mga pogo hub. At maraming maraming salamat sa mga government official natin, sa mga kapulisan natin na gumagawa ng aksyon para masolusyonan ito. Woo! Sarap po mag road trip! Nakakamiss na mag road trip mga ka-adventure! At abangan po ninyo, sana wag po kayo magsawang sumuporta sa Francie Adventure. At sumama din sana po kayo sa mga adventure na pupuntahan natin, ano. At maraming maraming salamat po uli sa viral videos natin. God bless po sa inyong lahat, sa mga lahat po ng nanood. Maraming maraming salamat po. Dahil sa mga comment ninyo, sa mga magaganda nyong comment, sa mga ng mga viewers natin, nagpapasalamat po ako sa inyo. Woo, sarap po. Sarap mag road trip. Ang isang napakaganda rito sa Mega Dike, dito sa papunta na tayong Porac. Napaka-scenic ng view. Ayan, ang ganda oh.
Sorry ass D J.
You can get some.
Woo, at pa, nakapasok na tayo sa bayan ng Porac, no? Nakalagpas na tayo ng Bacolor, Pampanga. Nandito na tayo ngayon sa Porac. Malapit-lapit na tayo. Kakaliwa tayo rito. Ah, di ko lang sure kung makakapasok tayo, no? Kasi medyo ano pala tong lugar na to eh. Exclusive. Ayun, no? Ganda doon, no? Parang may park. Eto dito. Oo nga, sa Royal Treasure. Dito pala sa loob, yung Pogo Hub na nakatago. Di ko alam kung papapasukin tayo dito. Ayan, wala namang nakabantay. Ang ganda rito, oh. Parang simbahan. Oo nga, simbahan. Tapos doon may magandang park doon, no? Hevea Resort. Hotel and Resort. Oh. Ang ganda, no? Itur ko muna kayo dito. Ayan, no? Bago tayo magpunta doon. Pig, Pig and Berry. Ano pala ito eh? Head on. Pig and Berry, oh. Ganda rito, oh. Diba? Talagang exclusive tong lugar na to. May mga dining area. Sir, pwede pumasok, sir? Dito lang, titignan ko lang, sir. Dito, titignan ko lang tong area. Ganda eh. Ano to, sir? Nag-ooperate to? Nag-ooperate? Ay, sige, sir. Eh, tinignan, sinilip ko lang. Ganda eh. Parang garden. Oh. Gyokolo. Doon pa, yung simbahan. Ang ganda ng simbahan. At ayun, hindi na tayo dumiretso doon. Pinakita ko lang naman sa inyo yung pinakabungad, ano. May security guard eh. Mukhang hindi rin tayo papapasukin. Kaya diretso na tayo. Pero ang ganda rito sa lugar na to. Parang mga mayayaman ang mga nakatira dito eh. Ayan, oh, kita niyo yung kotse na makakasalubong natin, oh. Ang bangis, oh. B M W, oh. 'Di ba? Ang yaman.
Meron ng security. Please present government upon entering. Wala na pala to. Di na mo. Sir, di na ma- pwede pumasok, sir?
Saan po kayo?
Ala, magtutur lang, sir.
Magtutur lang, pero may mga pulis dyan sa ano, bawal pumasok sa kubo.
Oh. Ah, dyan sa kwan.
Oh, may andyan sila dito sa may palapit dito, mga pero inaarang lang naman.
Mm. Hindi nila pinatutuloy, no? Oo.
Oo, ah, pati yung mga gwardiya nila dito dyan, eh, oh, wala pa oh, walang duty.
Ah, wala rin. Oo. Mm. Kaya pala.
Kami, pwede naman, pero pa-scan po ng I D, sir.
Pwede kong silipin lang, sir. Ay, I D. Oo. Ayan.
Wala niyo po, magkano? Ah,
Uh. <laughs> Ayun. Ayan. Thank you, sir. Ang ganda rito. Ang lalaki ng mga bahay, ano? Ang yayaman. Ang yayaman pala dito. Ang gagara ng mga bahay. Seafood restaurant. Slow down. Ay, talaga palang exclusive tong lugar na to eh. Wala na, ano? Hindi na ata. Sir, good morning po. Ay, good afternoon, sir. Pwede yung pumasok, sir?
Saan papunta niyo, sir?
Wala, magtutur lang po, sir.
Ay, negative po, sir.
Negative na, no?
May ongoing operation po sa loob.
Oo. Ayun, kaya may kibalita lang. <laughs> Nakikimarites lang po. <laughs>
Yan sir, pagtapos naman, pwede naman.
Ape, pwede na.
Pagkatapos na, pagkatapos.
Mga, mga ilang araw po yan, sir?
Di pa namin sure, sir, pero di naman magtatagal to, sir.
Ah, kaya pala. Eh, yun nga, yung naano ko sa balita, parang hindi naman, sir, hobby ko lang.
Vlogger ka, sir, vlogger.
<laughs> Oo.
Rides, rides lang.
Oo, ride rice lang. Kaya napunta lang dito. Makikimarites. <laughs>
Wala, sir, bawal pumasok ngayon doon.
Opo, sir, sige po, nauna, naunawa natin yun, sir. Ano lang. At least na ano lang natin. Na, napuntahan ko lang. <laughs> Sige po, sir, thank you po. Opo, thank you, sir. At ayan, no, dyan na yung pinakalugar. At at least, ito na yung pinakamalayo na mapupunta natin. At ayun nga, ayon sa investigasyon, ano, ayon sa mga naka-duty na personnel, eh, bawal pa, bawal pumasok. Kasi under investigation pa at napakainit pa ng balita. Kaya dito, itutur ko na lang kayo kung ano yung makikita natin dito.
Ayan oh. Pero ang galing dito, no? Yung mga bahay, oh. Ang gaganda ng mga forma, mga mansyon. Tsaka ang gaganda ng design. Kaya lang parang wala nang nakatira at naabando na yung iba. Ayan oh. Ito, meron dito nakatira. May sasakyan eh. Oh, ayun oh. Marami akong nakikita mga classic na vintage na sasakyan dito. Oh. Ayan oh, kita nyo. 'Di ba? Ang titindi oh. Ito ginagawa naman. Kaya, kaya pala ano dito sa lugar na to. Talagang hot zone muna tong lugar na to, hot zone mga ka-adventure. Ayan lang ang mai-share ko sa inyo. At itutur ko na lang kayo dito sa lugar na to para makita ninyo yung pinaka-location. Ang daming establishment dito na Korean. At yan guys, ah, dito tayo, iikutin natin to, yung lugar na yan. Tignan natin kung makakalapit tayo ng konti para makapagpalipad tayo ng drone. Napakalaki pala ng lugar na to. At talagang hindi nyo basta-basta mapapasok yung lugar na merong operation ng Pogo dahil ngayon po na high risk, may mga bantay at under investigation pa rin daw hanggang ngayon. Kasi nga po inihinala nila na meron pa rin mga tao na nasa loob ng Pogo Hub at hindi po nila basta-basta mapasok dahil wala pong magre-receive nung pinaka parang warrant of arrest yata yon. Umikot tayo dyan eh. Dito kanina talagang puro pader pala to. Kaya ang layo pa ng pinanggalingan natin. Sarado ang buong lugar na to. Itong buong parang subdivision yata ito eh. At uh, pagka may bantay pa rin dito, eh hindi na tayo makakapasok. Ayun, dito sa bandang kanan natin, yung Pogo Hub building na under investigation.
At least naipasyal ko kayo, no, mga ka-adventure, at naipakita ko lang sa inyo yung lugar na kung saan merong kaganapan uli ng operation ng pag-raid sa Pogo. At time check, it's now twelve o'clock. Baka meron din bantay doon. At ayun nga, oh, may nakabantay na mga pulis na akong nakikita sa malayo. At hanggang dito na lang tayo guys, kasi nakikita ko may patrol doon. Naka, at hindi na tayo lalapit, ano, para makialam pa. At pinapakita ko lang sa inyo, ito yung lugar na yan. Yung sinugod. Di bali dyan na raid yung two hundred na sinasabing mga foreign citizen at kasama yung pitong Filipino citizen dyan na mga pinapahirapan dyan sa Pogo Hub na yan. At magpapasalamat tayo sa mga opisyal na gumawa ng pagsuri nito at na-raid nila yung operation dito. Ah, maganda to kasi mapapagtulong-tulungan na mawala ang lahat ng pogo rito sa Pilipinas. At dito ko na tatapusin itong vlog na to. Maraming maraming salamat sa pagsama niyo sa akin dito sa Porac, Pampanga. At ito lang po ang maipapakita ko sa inyo sa ngayon na update tungkol dito sa bagong issue na ni-raid na Pogo Hub dito sa Porac, Pampanga. Uh, sa ngayon medyo iniimbestigahan pa kaya hindi pa tayo makapasok masyado doon at hindi naman tayo para makialam doon sa investigasyon na yon. Uh, gusto ko lang i-share sa inyo yung video na to para sa kaalaman natin lahat na magtulong-tulong tayo na mag mapuksa itong mga ganitong illegal activities, ano. At sana maging ano na, uh, magkaisa tayong lahat dahil ito tinutulak ito sa Senado na maipush na sa Office of the President para magkaroon ng desisyon na tugsain na talagang lahat ng pogo rito, policy na. Kasi napanood ko yung sa uh, kapihan sa Senado kay Senador Hontiveros na pinipilit nila na makapagsampa ng hain ng ano ng dokumento para maaprubahan ni President Bongbong Marcos yung approval niya na malusob na maano natin lahat ng mga pogo rito sa Pilipinas, ma-demolish na, mawala na. Kasi nagiging ano nga ito, pinaka security threat nga. Ayun ang pinaka nakikitang anggulo dito sa ng Senado, no. Kahit kahit ako, ito yung nakikita kong anggulo dito. Uh, yung security threat natin. Kasi biro nyo, nagkalat na. Nagkalat na. At sana kung meron kayong nalalaman na illegal activities dyan sa lugar ninyo, kung saan man kayo, uh, maging alerto po, maging vigilante tayo. Kung meron kayong mapapagsumbungan, isumbong nyo kahit sa mga barangay officials natin, ano, para matuligsa itong ganitong klase ng illegal na organisasyon. Kasi kawawa naman tayo, Pilipino, dahil dito sa bansa natin nanggagaling lahat ng mga illegal na activities ng pogo. At yun lang ang sasabihin ko, guys. Maraming maraming salamat ulit. Maraming salamat din po sa mga concern ninyo. At ito naman po, sineshare ko lang para sa awareness nating lahat at para sa ating pong lahat ng mga Pilipino. Kaya ganun, gusto ko lang talaga ma-share kasi uh, hindi po biro sa akin yung ganitong nangyayari, lalo na sa maraming parte ng Pilipinas na merong ganitong illegal na activities. Kaya magtulong-tulong po sana tayo na maging aware at mawala na tong pogo na to. Maraming salamat po ulit. Stay safe, ride safe, be safe. God bless everyone. Francie Adventure signing out.